Ito na yung puno ng bell pepper ko. Ayan. Pero kung mapapansin mo, yung puno niya, hindi pa ganun ka katibay. Magmula dyan sa baba, ayan yung puno niya, di ba? Hindi pa ganun katibay pero malago. Malago. Tapos, marami ng pabunga yan o bulaklak. Kaya ang gagawin natin, eto, gaya nito. Saan na ba? Gaya nito. Hanapin natin. Ito. Ito, ito, ito. Yan. Tatanggalin natin yan. Yan. Ayan. Tanggalin yan. Tapos, yan pa. Ayan. Alisin natin yung mga ano, yung mga pabunga niya kasi hindi pa sasapat yung ano, yung katawan niya para mamunga. Masyado pang bata yung katawan niya. Mangyayari niyan, lulundoy lang. Kaya ang kailangan natin pag ganyan, hayaan muna natin patatagin. Ito meron sa ilalim. Oh. Ayan. Tatanggalin natin yan. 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 Kaya hayaan nyo lang muna lumaki yung buong katawan bago nyo, hay, ano, bago nyo pabulaklakin o kaya pabungahin. Ayan, oh. Ayan. Yan. Naalis natin yan. Ito. Ayan, oh. Naalis ko yung mga bunga niyan. Mm. Yan. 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 Naalis ko yung mga bunga. Chinecheck ko lagi yan. Ayoko muna silang mamunga. Kasi pag namunga yan, mawawala na yung concentration niya para tumaba yung katawan. Mapupunta na lahat yung, yung pataba niya sa bunga. Kaya kailangan, pag may nakita kang bunga na, habang maliit pa yung puno, tatanggalin mo na yung mga bunga. Kaya chinecheck ko yung mga yan. Kung may mga bunga na, para aalisin natin yung ano, yung, yung bunga. Ayan o. Mm. Mga bulaklak, yan. Naalis ko yan. Chinecheck ko yan lagi. Kasi, Para maging mataba muna yung puno niya. Yan. Hmm. Binawasan ko na rin ng ano yan, ng dahon. Alam mo yung dahon nito ng bell pepper? Hinalo ko sa tinola. Parehas lang din naman yung lasa ng dahon nito sa dahon ng sili na labuyo. Parehas lang ang lasa. Pwedeng ihalo yan sa tinola. Kasi binabawasan ko ng dahon pag sobrang lago eh. Para nga tumaba yung ano, tumaba yung mga puno. Magsilakihan sila. Yan. Puro sili yan, oh. Kaya nagsanga sila ng ganito. Ang gagawin mo, puputulan mo para magsanga. Ganyan. Ayan. Puputulan mo. Tatalbusin mo lang naman yan eh. Eh, tulad nito. Pwede na natin talbusan. Yan. Para magsasanga. Tataba yung puno. Magiging ganito yan. Magiging ganito. O, di ang dami ng sanga. Kasi to, pinutulan kasi natin to. Yan. Mm. Parang ito mga to. Ilang sanga. Ang dami, tatlo. Tapos, pagdating sa taas, nagsanga pa na nagsanga. Kasi nga, pinutulan ko. Yan.